Hello mga beshi waknes kong tunay ho. So uh, for today's video is nandito na naman kami ngayon sa Ira's Mickey House. And you know what? Gawa na tong aming tricycle. Yan, papakita ko sa inyo mga beshi waknes ko. Quality naman yung pagkakagawa mga bes. Uh, hindi ko lang nagustuhan kasi medyo matagal-tagal nga lang, pero natapos din sa wakas. Mga beshi waknes, time to eat.
So, pre.
<laughs> This one.
Okay, Leo.
Chicken inasal.
Chicken inasal. Mm. Kain tayo mga best.
Painit. <laughs>
Pasango niyo imas. Mm. Mm. For only ninety-nine pesos mga best. Meron tayong papaitan at two rice, and syempre meron pang eight ounce.
Mangan ka na.
Na, nagnanam mga best, nagnanam. Grabe mga best. Mm. Madami-dami pa itong sabaw ko, pero yung rice ko almost naubos na siya.
Mangala ka.
Masisira yata yung diet ko ngayon ah.
Hmm.
Kaya na kami aso.
Pero yung papaitan nila mga best, hindi gaanong mapait. Mas mapait yung ano, yung binigay mo na lahat-lahat, pero yung sino nakapailang met, <laughs> nagpait yan. <laughs> Grabe. Wala na akong rice mga best.
Yan, ano?
Ikaw bagan ah.
Sausaw this, oil, and sausaw this.
Ano ano dito ah naman kita nilagay mo na ano.
Wait lang, I'm thinking, mag-rice pa ba ako?
Diba masarap?
Yes.
So, rice ka.
Gusto pa? Sige, may boss mga ta.
Oo, bakit?
Medyo mahaba-haba tong video natin to mga beshi waknes ko. Kasi alamukbang to sa Ira's Mickey House yun.
Mm-mm.
Quality mga best.
Ikaw na ka tissue.
Excuses.
Wait lang.
Hmm.
Yeah?
Tama na man.
Wait lang.
Kinurangan na pa ilang.
Kinagatan na.
Hmm. Gimas mga mga bes.
Nalasa.
Gano'n.
Baka kasla.
Gimas.
Wala, dagdag extra rice.
Ayan mga bes. Nandiyan ang extra rice natin. Thank you, ading.
Nagkapit. May isa lang na order mo.
Good one. Apay si Kakuma. Tapos ate rice da mga bes, nagloop nun. Hindi mas better rice da.
Masarap ang rice saka.
Hmm.
Oh. Ito. Oil.
Oh. Chicken oil. Ayan mga best, pa-comment nga sa baba kung yung ninety-nine pesos ko ba is sulit na sa isang order na papaitan, dalawang rice, tapos may isang eight ounce na rin soft drinks. At saka mga best, yung inasal. Ayan. Pa-comment nga po sa baba kung um, sulit na po ba yung one hundred thirty pesos para sa isang chicken legs. Oh, napakalaki naman.
Quarter leg.
Quarter leg. Pakita mo nga yung quarter leg, anak ko. Yan mga best. Oh, napakalaki. With two rice and syempre, hindi mawawala ang soft drinks na eight ounce.
O, sili, oh, sili.
Meron pa siyang sili. Oh. <laughs> At
Oh.
May chicken oil.
yung chicken nila mga best, meron siyang
Oily.
yes, chicken oil.
And sausawan.
And of course, ang mga paborito ng mga babae. <laughs> Excuse me.
Chicken oil. Oh, chicken oil. Wow.
Sa mga nagbabalak magmang inasal dyan, pero low budget, walang hassle-hassle ba, walang pamasahe or wala tayong sariling sasakyan, dito na lang mga best. Dito na kayo sa Ira's Mickey House. Yan, may quarter leg na kayo at syempre, dalawang rice. Yan mga best. Ubos ko na naman ang aking rice pero itong ano ko, marami pa. Ayan, gagawin ko, kunin ko na lang yung laman niya. Hmm.
Ano?
Quality talaga mga best.
Ito, oh. Yummy. Yum.
So, we're done. So, nandyan pala si Missus mga beshi waknes ko. Ayan siya. Siyempre, hindi yan nagbabago. Mickey pa rin yung in-order niya. Pero kami is, uh, sinubukan namin yung kakaiba naman.
Next time ako rin.
Nag-rice kami for today's video.
Malabo.
Mahaba-haba na to mga best, so cut muna natin, babush. So ayan guys, tapos na kami. Maraming maraming salamat sa iyo kung napanood mo tong video na to hanggang dito. Kung nagustuhan niyo tong video na to mga beshi ko ay pa-like at pa-comment na rin sa baba. At kung pwede palambing, pa-share na rin. Salamat po sa panonood. See you next video, babush.
Bye-bye.